Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
So guys, mga kababayan, naalala nyo po yung pinuntahan natin na baha doon sa dati namin tinutuluyan nila Pugong Byahero, doon malapit doon sa Lawa ng Laguna. So nangako tayo na tayo ay babalik doon at muli magbibigay ng tulong. Kaya naman, medyo natagalan lamang dahil syempre, kailangan pa rin natin ng extra budget at kinulang yung ating dala noong nakaraan. Kaya naman ngayon ay magdadagdag tayo kahit kaunti para lahat or hindi man natin madarating yung dulo, at least madami tayong maipamigay ngayon. Kaya naman po yung kaibigan ko ngayon ay minessage ko yung may bigasan at si Nori, ayan, ay nag-order po ako ng bigas at ito po ipapak natin kasi tinanong natin yung nandoon sila Ate Tata, sila Kuya Tata, na mayroon laang dong pamilya na nasa 20 family. So bumili tayo ng 5 sako na bigas at paghahati-hatiin natin yon at sa 25 na katao naman na pamilya ay sigurado ako nalalabis na yung 5 sakong bigas. Pasensya na at yun ang ating nakayanan. At syempre, bibili ulit tayo kahit mamaya siguro, bibili tayo or bukas, bibili tayo ng mga dilata na ipapak natin at noodles. So para maipamigay natin doon sa ating mga kababayan. At syempre nagpapasalamat din tayo ulit sa nagbigay po sa atin. May nagpadala po kasi sa atin ng bali total of 800 pesos. Ano, may nagpadala po sa ating isang kababayan natin ng 500 at 300 pesos. Ganun din, nagpapasalamat din tayo kay Pugong Byahero. So iniintay ko lamang po dahil sabi po ng kaibigan ko, ipapadala na lang niya dito yung bigas. So hindi na tayo mag-aabala na pumunta pa doon. Ayan, bigas. Ito na po mga kababayan, yung ating mga ipamimigay na bigas. Ayan, so bumili tayo ng dinorado. Ayan, so 5 kaban. So sana ay marami, siguro naman marami-rami na rin matutulungan ito at lalabis na ito doon sa 25 na family ano nakatira doon sa lawa, na malapit sa lawa. Mamaya mamimili ulit tayo ng tawag dito, mamimili naman tayo ng noodles saka ng mga delata. Ayan.
Hi guys! Hello po. Good morning. So ngayon ay papunta kami sa grocery.
Ayan na.
Kasama pala si Jeffrey. Oh, palit kayo.
Nagbihis pa.
Akala ko hindi sasama si Jeffrey. Kasasama eh.
Kasama ko.
Kinakita ka namin. Oh, kasama namin si Jeff. Ito na. Oh, ano yung nasa mata mo? <laughs> Ay, ano yung nasa mata mo?
Eyelashes.
May delicious.
Anong delicious?
Delicious.
May ingredients.
So, bibili po kami ngayon ng
Good morning. Good morning.
bibili kami ngayon ng ano ba nakalimutan natin? Noodles and sardines. So, ang bala kasi namin mamaya po ay ipapak na rin namin, tapos kung kakayanin, ipamigay na rin namin mamayang hapon.
Hapon.
Kaya pala may puti-puti, naka ano eh. Tawag dito?
Foundation.
Hindi, naka ano yung buhok.
Ah.
Taray naman.
Gel.
Nakapamada.
Ah.
Ano ito? Pang Jose Rizal. Di ba yung ano? Ganito yung Jose Rizal.
Naka Jose Rizal. Ayan. So medyo natagalan tayo ng pagbalik doon sa area. Pero at least ngayon, sigurado tayo na mabibigyan natin yung 23 families. Kasi 5 kaban na po yun.
Wow.
So sa 5 kaban na yun, labis-labis na po yun para sa 23 families. Ano?
Lumabas pala si Lolo.
Ayan. Si Aging pa daw.
Yan.
Personality development.
Ayan.
Personality development.
Ano yung personality development?
Yung pinag-alala niya kanina.
Ah, nag-aaral ka kanina.
Pinagsama na ako dito. Study na.
Nag-study kayo. Very good. Para... Tapos, i-message ko yung ano mo, yung pinagpatahian natin. Baka kasi mayroon ng gawa na uniform.
Oh, focus.
Kasi sabi niya after 1 week daw, i-message ko daw siya.
Kahit dito lang sa harap. <laughs>
Ano lang, oh, parang apron lang yung uniform mo. Hindi pa kasi kompleto.
Backless.
Backlash. Eh, backlash naman din nasusuot eh.
Backless.
<laughs> Backlash.
Joke lang. Baka mabash na naman tayo.
Hindi ah.
<laughs> Tayong basher eh. Sikat, alam mo sikat na kami. May mga nababash na sa amin eh.
Ganyan talaga ang buhay.
Celebrity.
<laughs> Ang ganda naman na ginawa sa e-bike na to. Ginong owner. No?
Ayun nga, no?
Ah, plaster pa.
Oh, yan. Nag-breakfast ka na?
Oo po, tapos na po.
Tapos na.
Ito, sinasabi niya, labagan niya.
Parang ano ito? Parang nahihilo ako.
Ba't ka nahihilo? Naaano kasi yan sa sasakyan. Alam mo si Jeffrey po, namimili na yan ng sasakyan eh. Pag ang gamit, oy ba, SUV naman itong dala natin ah. Shout out kay Direk Frankie. Yan, kotse na itong gamit natin.
Derek Frankie.
Direk Frankie. Kasi nalam ko kahapon may pinuntahan kami.
Kotse mo ito, tita? Kotse mo ito?
Hmm.
Kay Direk Frankie ito, hiniram natin.
Frankie.
It's a prank.
Hindi ko pa nakita yan.
Si Direk Frankie, di mo pa nakita. Hindi pa mo pa nakita si Direk
It's a prank.
Baka na nakita ko na pero hindi ko alam ang pangalan.
Frankie. So ito yung gamit natin. So dito lang tayo sa may Dali kasi dito tayo makakabili. Una, quality and mura yung mga paninda. So syempre, marami tayong matutulungan kapag ka mura yung nabili natin.
Dito. High quality.
High quality. So dito na tayo guys.
Malapit lang pala.
Ito, ay hindi ka ba namin nakasama nung una kami bumili?
Hindi yan
Hindi.
Ay oo.
nagkasama.
Kasi bakit?
Everyday grocery.
Bagal kung
Every day I'm shuffling.
Ay.
Pop, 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 pop.
Ito tama? Hindi. Boom.
For customer.
Ah.
Uy, parking boy namin, no? <laughs> Ay, nakalak.
Gano'n ka, gano'n ka.
Ano? Okay na?
Gano'n ka, gano'n. Gumano ka, gumano ka. Doon ka, doon ka.
<laughs> Okay na?
Gano'n ka, gano'n ka, gano'n
Sige pa.
Sige ba?
ka.
<laughs> Tara na, dami natin kalokohan eh. Oh, pwede na, let's go.
Lubak-lubak.
Ano nga ba binili natin nung nakaraan?
Miga.
Hindi mega yun eh.
Hindi. Mga miga.
Oh, ngayon na. Ilang lucky?
Ah, ay 7.
Ito ba? Hindi. Lucky Car Norte. United. Lang, isa na lang taga-abot.
Oh.
Kuha tayo ng 126 nito. Kasi tigda dalawa eh. 1, 2, 3.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Hindi, ganito na lang. Hindi, para mabilis tayo. Ay ko.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Kuha ka na lang kuya ng ano. Kuha kayo dyan ni Jeffrey ng tig 50.
50.
50. Bilang ka ng 50, bibilang ako ng 50 dyan. O, go. Tingnan nyo yung expiration.
Ba't dalawa?
Kailan ito ma-expire?
Ito sa ilalim.
2028. 1, 2, 3, 4,
3, 5,
Umingay.
5,
7,
6,
9,
7, 8, 9, 10,
11,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
13, 15, 17, 19,
Dagdag natin itong isa.
21, 20,
Ay, mega na pala yung kinukuha ko.
22,
Hindi ko naman halo.
22, 24,
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
25,
Ulit nga, nawala na tuloy ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20.
20. Ayan, 20, 28 na. Mali ko sa'yo. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 28, 30,
Ayusin nyo. <laughs> 20. 20.
32,
21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30.
34, 36, 38, 40, 42, 42, 44,
30.
46,
1, 2, 3, 4, 5,
48, 50,
5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 15, 17, 18, dalawa na lang. 20. Alright. Tapos, add tayo ng 26 na.
Walang 90.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4,
3, 8, 10, 2, 12, 14, 15,
4, 7, 8, 9, 9,
20.
10, 11. Guys, so nakabalik na tayo at nakapamili na tayo ng mga noodles. So this is good for 23 families. Actually, hindi 23 families. 60 plus families. So madami to. Ayan. So, kaya ko ba? Kaya. Thank you tayo ni Jeff.
Huwag kang ano, baka <clears throat> aray ko.
Aray ko. Let's go.
Tanggap pala ako isang gabi.
So meron pa doon?
Yeah.
Yeah?
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.
So, yung mga bigas natin, so ipapak natin yan mamaya.
I got that.
Magandang araw po mga kabayan. Ngayon ay kasama ko ulit si Jeffrey, si pangalan mo?
Brad TV.
Si Brad TV, si DJ Ventures at si Joanne. Ngayon po ay magre-repa kami. So marami pang tao sa likod, nandiyan dyan. So magre-repa kami dahil katulad po ng pangako natin, tayo ibabalik doon sa mga kababayan natin na binaha noong nakaraan. At yun nga lang, medyo natagalan dahil syempre wala tayong budget. Sabi nung cameraman ko, nakikita daw yung ano ko.
Nag-ipon pa ng budget.
Ano daw ako.
Kita yung
Nag-ipon pa ng budget.
<laughs> Yeah. So ngayon, nagpapasalamat tayo kay Pugong Byahero. Syempre sa suporta na bibigay niya. And syempre, doon po siya nagpadala ng 500 at 300 pesos. Malaking bagay na yun. Ayan. O, diba? Dahil doon, nakabili tayo ng noodles, ng bigas,
Noodles!
Sardines, bigas.
Bigas, sardinas, sardines.
and may tumatalong aso.
Saka po meron po tayo ditong mga gamot.
Bioflu.
Hindi, meron tayo dito ang paracetamol. So, kasi kailangan daw nila dahil nasakit yung ulo nila. Siyempre, siguro doon sa, ano, minsan nilalagnat. So, bibigyan natin sila. So, magsisimula na tayo at pag natapos po natin ito mamayang hapon, ipamimigay na rin natin. Okay?
Yay!
Okay.
Simulan natin. Anong gagawin nyo?
Ilang sardines?
Okay, ganun ulit, dalawa. Dalawa, tapos dalawang garne. Isang garne, isang garne, ha? Alright?
Alright.
Pero ano muna, ibubuhol mo muna yung ano, ibubuhol mo muna yung sa bigas.
Bigas.
So medyo madami-dami tayong binili ngayon para naman madami-dami tayong mabigyan. Lagay natin, isang ganito, huwag mo nang paghalu-haluin naman, iho. O, para di tayo maguluhan. Isang ganito, isang garne, isang garne, pula. Ha? Dapat pala ano eh.
Dalawa.
Kami na maglalagay, dito natin yung ano. Na.
Diretso na.
Ay, bakit? Nilagyan mo na ng gamot?
Hindi ko po.
Ay, yeah.
Ito ko nga.
Dapat mayroon na gamot.
Dito, dito. Ano dyan? Dito ko na kumuha sa kanya.
Sige, magupit na kayo.
Yan.
Sigla sa akin.
Ha? Sasama ka ba mamaya?
Sasama ako.
Tingin na lang ako ng isa pang plastic. Kasi ang hirap ano eh, maano yung buhol.
Diyan lang tayo namin magbigay yung binigay.
Doon ulit tayo babalik mga kabayan sa dinala natin noong nakaraan. Kung maalala nyo, kanila kuya, kay Kuya Tata.
Tata.
So ayun. Doon tayo babalik. Tingin ako ng isang gamot.
Ba, ano na kaya doon? Mababa na kaya doon?
Ang gamot. Pababa na. Actually, wala nang baha doon sa dadaanan natin. Diba, wala na.
Pero doon sa location nila, tingin ko hindi pa.
Sa location nila, kapantay ng lawa.
Sa location nila.
So, imagine, yung bahay nila, kapantay ng lawa. So, mataas pa din po yung...
Kasi nung pumunta tayo, gabi-gabi eh.
Ako na lang magbubuhol.
Kaya naman dyan.
Be, sa akin yung iabot yung kwan. Mali kasi. Mali. Ganito gagawin natin. Kasi makontaminate yung bigas.
Tatanggalin ko yung dulo ng gamot para
Yan, ibuhol nyo muna yung sa bigas. Saka nyo ilagay yung sardinas and noodles. Saka yung gamot. Ayan. So, kinikilo po namin mga kababayan para pantay, di ba? Si Kuya Alan, kasama natin ulit si Kuya Alan. Para pantay. Walang lamangan. O, di ba? Ito, nakaano na to. May gamot na to, wala pa. Ha? Meron na, oh. Ayan, nakalubog ulit yung ano. Wait lang. Magulo. Tama, okay. Sige, ako na magbubuhol ng ano. Ako na ang taga-buhol sa huli. Ayan. Ang dami. Nakakatawa, ang dami. So, kamusta ka naman? Chumika ka naman.
<laughs>
<laughs> Jeff?
Mars, kamusta ka na, Mars?
Mga gantong oras yan si Jeff. Natutulog yan.
Yes,
Ah.
Kakakain lamang po namin ng lunch. Kaka-lunch lang namin.
Tapos yung pagmerienda sabi ko.
Oo.
So, may natin malulot.
Hindi, tayo na maglalagay dito. Na, ikaw na lang maglalagay ng ano kuya dyan, ng sardinas. Ibuhol mo, tapos lagay mo sardinas kami na sa noodles at sa kagamot pala lagay mo na dyan. Oh my God, gumulong yung mic. Yan. Buti nga hindi na nag-uulan ngayon eh, no?
Hmm. Kasi kung umulan pa ng umulan, malamang doon sa pupuntahan po natin, eh, baka mataas ulit yung baha.
Mas mata, oo.
Kasi nung pumunta po tayo, nung pumunta po kami, ay gadibdib talaga yung tubig. Kaya talagang tingin ko ngayon siguro, bumaba man siya, hindi na kasing taas nung dati. Pero, ewan ko lang, baka matagal pa rin.
Ayan.
Pero kaya po ngayon, yan, at least po madami tayong pinamili. At yung nakaraan, kinulang po.
Kinulang.
Ngayon,
Kasi nagulat ako eh. Ang sabi kasi 16 families. Ang dala natin 34.
16 na 34.
Hala, kinulang yung 34 guys. Nadagdagan yung 16. Pero okay lang. At, oh, ngayon, 23 families daw.
So, okay lang.
Ito ang mabibigay natin, nasa 63. Kasi kinumpute na namin ito nasa 63. O, di mas madami, di ba? So, walang magiging problema.
Di ba na kasi lumabis? Kasi ngayon niya, madami. Ito niya, parang pa ano na lang to eh. Pangalawang bigay na ulit.
Kasi, kawawa naman, di ba? So, ganun pa rin po yung pinamimigay natin. Bigas, dalawang noodles, and dalawang sardinas.
Ngayon may nadagdag naman.
May dagdag ngayon. May kasama na siyang medicine.
Gamot. O, syempre, kasi po nung nakaraan, sinabi din sa amin yun ng mga tao doon, especially kay Kuya Tata, na kailangan nila po ng gamot.
Oo. Mm.
So, sa ngayon po kasi ito yung naisip namin kasi ito po ay iniinom din naman namin kapag kami ng mga <laughs> syempre para baka sabihin ng iba eh, ano eh,
<laughs> Iniinom din namin. Iniinom din daw namin.
Dito lulok lang yan siya eh.
ito daw.
Makakaano ka ng isang bigas dyan? Ah, isa pa uling bigas. Bigas.
Ay, wait lang.
Ngayon ka na ba bibili? Ngayon ka na ba bibili?
Parehas na ba ito dito? Same lang to dito?
Siguro. Oo, parehas naman yung bigas.
Parehas lang yun.
Pag naluto yan, masarap yung parehas.
Oo. Ayan, dami nito ngayon. Kakatuwa.
Pag gano'n, bigyan nyo lang lang sa...
Yan, nagsali na tayo ulit. Dito natin ilagay ito. Wow! Ilagay natin. 1, 2, 3, oo, 4,
Dito naman nilagay yung iba dito. Dito sa mga sako.
5,
5, mamaya na yung sasako.
6, 7,
6, 7, 8,
Paganda.
9, 10,
9, 10. Oh.
Ang dami magagawa niya.
Mamaya na yung sako.
12, 13, Dawa? Dalawa? Dalawa. Tatlo?
Kailan ka nga namin pinatahian, Jeff, ng ano?
Sa uniform?
Oo. Naalala mo ba?
Nung, ano po yung ano sa date ng ano, nung pumunta tayo sa ano, nag-orientation tayo.
Meron na sigurong gawang uniform mo, no?
Dalawa na siguro yun.
Oo.
Marang meron na siguro. Parang 2 weeks na yata.
Oo, 2 weeks na siguro. Dapat pala dalawa kiluhan natin eh, no? Para mabilis. Para, kasi madami itatakal si Ate Joanne dyan. <laughs> Madami kanyang gagawin. Papalaro tayo.
Ano ang palaro? Parang nakatay ka.
Philippine History! Magpi-Philippine History Challenge kami.
Habang
Habang nagbabalot para naman hindi kami inaantok.
Sino ang nagtahi ng bandila ng Pilipinas?
<laughs> Si Jeff hindi inaantok. Eh di mananahi.
<laughs> Patawag ng Pilipinas.
Oh. Jeff, sino ang kauna-unahang presidente ng Republika ng China?
Ng Pilipinas. Aguinaldo. China?
Oh, Aguinaldo. <laughs> Joke.
Jopay.
Sino ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas?
Si Aguinaldo.
Ano yung tunay na pangalan?
Emilio.
Emilio
You.
Aguinaldo.
Aguinaldo.
Ginaldo.
Dapat kompleto. Hindi kasi po pwede natin sabihin si Emilio. Eh, paano kung si Emilio Jacinto pala yon?
Baka Emilio Pangas.
Pangyas. O, sino ang kauna-unahang pangulong babae? Pangulo na babae ng Pilipinas?
Corazon.
Corazon Aquino.
Aquino.
Ayan. Tapos,
Magaling pa sa Philippines na.
oo, magaling sa history yan eh.
Eh, pang ilan si President Cory Aquino sa mga pangulo ng naging pangulo ng Pilipinas?
Oo.
Pang ilan siya?
Naging Pangulo ng Pilipinas.
Oh, pang ilan siya?
Pang-anim?
Hindi. Kasi si Erap, pang 13.
Oh, di pang 14. Ay, hindi.
Hindi.
Si Fidel pa pala.
Si Fidel pa, bago si Cory.
Oo.
So, pang ilan, minus mo na lang.
<laughs> Wala ko sa mat eh.
Oh, papahirapan ko pa sarili ko. Nagbigay na nga ako ng clue.
Minus? Ano?
Oo.
Di ba si 14?
Oh.
13?
Pang 13, si President Erap, kung hindi ako nagkakamali. Sino ang naging presidente bago si Erap? Sino? Hindi mo alam?
Alam ko lang yung sino
Oh, who discovered the Philippines?
si MacArthur.
Anong MacArthur? Sino nakadiscover sa Pilipinas ayon sa Philippine history? Pero sa totoo lang, hindi naman talaga niya, para sa akin ha, hindi naman niya talaga na-discover ang Pilipinas. Kasi ang Pilipinas noon, eh meron nang nakatira. Meron na tayong mga ninuno talaga. So sino yung nakadiscover ayon sa history ng Pilipinas? Yung pumatay kay Lapu-Lapu.
Magellan.
Anong first name? It starts with letter F.
F.
Ah. Ano? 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 Sino daw? Ha? Sino? Ha?
Maybe Manila.
Anong Pepe Magellan? F nga, F, F, F. Ah, sino? Anong first name ni Magellan? It starts with letter F.
F. Basta Magellan lang yung alam ko.
Francisco.
Fer.
Ferdinand.
Iyon.
Kala ko Francisco eh.
Sino ang nagsulat ng Noli Me Tangere?
Si Jose
Trese.
Jose.
Rizal.
Novelo.
Ha?
Jose Rizal.
Jose Rizal. Oh.
Ano ang buong pangalan niyo, sir?
Oh, ano daw yan? Patay ka dyan.
Oh, patay ka.
Oh, kay teacher. Oh, teacher yan.
Teacher?
Oh.
Oh. Ano ang tunay na pangalan?
Ni Dr. Jose Rizal.
Bibigyan kita nito!
Oh, bigyan mo ako!
Ah,
Tapos bibigyan niya.
ah.
Okay, wait lang. Hindi lang yung Dr. Si Jose Rizal. Maraming course yan.
Hindi.
Hindi nga.
Pangalan.
Pangalan.
Ano ang tunay na pangalan ni Dr. Jose Rizal?
Jose, Protasio,
Kasi,
Ah.
Rizal, Mercado, E, Alo, Y, Y, E,
A, A.
Eh.
Alonso Realonda.
Tama, tama.
Oh! Tama.
Sigurado ka?
Tama yan, tama.
Jose Protasio
Mercado, Mercado y
Rizal,
E. Mercado
Rizal, King Mercado Rizal, Realonda.
E, Realonda.
E.
Galing, oh!
Saan? Di ko alam kung tama siya eh.
Tama siya, tama.
Tama ba?
Oh. Galing, dahil dyan, may tayo Jessica.
Nagtanong, hindi rin pala alam.
Uy, tigas!
Tanggapin mo ang bigas!
Ilagay na lang natin doon sa mga nangailangan.
Ah, madami na kaming bigas dito. Oh,
Ilang magkakap...
anong klaseng doktor si Jose Rizal?
Oh.
Medical.
This ano nga?
Anong klase, anong saan siya espesyalista?
<laughs>
Ano ang ginagamot niya?
A. Internal medicine.
Ano?
B.
Walang choices.
<laughs>
A, isa ba siyang IM, internal medicine?
What is I am?
B, isa ba, internal medicine nga ni. B, isa ba siyang OBGYN?
O.
Nabigay.
C, isa ba siyang ophthalmologist?
D.
D, isa ba siyang veterinarian?
<laughs>
Letter A?
Ano?
Ano?
All of the above?
<laughs>
<laughs> Wala na yung all of the above sa choices, ah.
Lahat kasi na, lahat na kasi, alam niya eh.
E, A M?
Ha?
Letter A?
Ano yung, kilala mo si Doña ano?
Oh, ano nag-isang
Doña Realonda?
Hindi, ano pangalan ng Doña
Ito,
Mercado?
Teodora ba? Teodora. Ano ang naging sakit ng nanay ni Rizal?
Sakit sa kasing-kasing.
<laughs> kasi.
Kasi iniwan siya eh.
Sa puso.
Eh.
Kasi ba iniwan?
Wala ka!
Aray ko!
Siya eh.
Subo kita.
Kasi aray ko!
Ano sa kasing-kasing?
Aray ko! Kasi lang iniwan.
Ano, di ba si... Oh, bugas pa, bigas. O di ba si Dr. Jose Rizal pa yung gumamot sa kanya?
Kanyang ina. O, ano nag-isakit ng ina?
Oh. Anong klaseng doktor si Dr. Jose Rizal?
Manggagamot.
<laughs>
Isa siyang doktor sa
Mata?
Yeah.
mata.
Kala ko babae lang.
Oh.
Tapos na po kami mag-pack ng mga relief goods. Ito, kasama si Brad TV, si Joan, si pangalan mo? Ito, si Jeffrey,
Medyo
Medyo Jopan.
si Brad TV, and si DJ Ventures, si Mari B, and si Lenny.
Sino pa?
Ayan. So, si Kuya Alan mamaya nandito ulit.
Sino
So, abangan niyo po kami mamaya doon sa aming pamimigay.
Ganun po kadami yung aming binalot. Yung binalot ko, ganyan kadami.